Hello guys, ako na naman to si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At ngayon nga guys, ay bumungad nga sa inyo ay itong isang napakasimple pero bongga naman na Christmas decors. At dahil nga coming soon na yung ating Christmas occasions dito sa Pilipinas, ay syempre abalang-abala rin nga yung mga malls na mag-prepare naman ng mga Christmas decorations. At isa nga dyan, yung Sunshine Mall. Oh guys, isa nga ito sa pinakalumang mall dito sa may Taguig at isa sa mga pinakaunang mall. Pero hindi sila nagpapahuli sa mga dekorasyon, di ba? Simple lang yan, pero pwedeng pwede ka dyan magpa-picture at syempre, ikaw na yung magiging hari at reyna dyan kapag umupo ka sa trono na yan. Gustong gusto ko nga guys magpa-picture dyan, kaso wala naman akong kasama kasi nga hindi mo ako sinasamahan eh. Ayan, lagi na lang tuloy ako mag-isa. Charot lang po. At ito nga guys ang view dyan sa may second floor at tingnan mo naman, gandang ganda nga din yung mga bata naglalaro dyan. At kanino bang mga anak to? Siyempre nag-i-enjoy nga sila dyan. Paikot-ikot na lang sila dyan sa may decoration na yan. At pwede rin kayong magpa-picture dyan guys kung talagang gusto nyo ng solo flight o kaya gusto nyo ng view dito sa taas. Pwedeng pwede. Kahit magtatambling ka pa dyan. Kaya ako sa inyo guys, kaysa naman ma-stress kayo sa pagbibigay lagi ng mga phones dyan sa mga anak nyo para hindi naman malabo yung mga mata nila, dalhin nyo na yan dito sa may Sunshine Mall. Walang bayad ito guys at libreng-libre lang. Kaya i-share nyo na tong video na to para naman makita ng iba at ng ibang mga kamarites nyo. Charot lang po. At ito nga guys, pag akyat ko nga dito sa may second floor ay aba naman may mga kabataan na nagpicnic dyan, no? At talaga namang libreng-libre yung sine nila at may dala pa yung mga chichirya. O ayan. Kaya ba mga anak to? Nako guys, simpleng-simple lang yung buhay kaya dapat simplihan nyo lang din at lagyan nyo lang ng kunting palag. O tingnan nyo, libre yung kanilang panunood dyan. Nakakatuwa nga guys, at isa nga natutunan ko dito ay dapat i-enjoy mo yung buhay mo habang bata ka pa. Talaga tong mga kabataan ay ini-enjoy nila. Ayan no, aircon pa yan. At syempre kasama yung mga kaibigan niya. Yan nga sinasabi ko lagi sa aking mga kapatid. Syempre para sa mga pamangkin ko, na huwag niyong i-stress yung mga anak niyo lalong-lalo na sa school. As long as natututo sila araw-araw at na-enjoy nila yung buhay nila at pagkabata nila, i-go mo lang yan at suportahan mo. Para naman pagdating ng panahon ay hindi nila pagsisihan yung bawat araw na lumilipas sa buhay nila. Gets mo ba? O di ba? At ito nga guys ay talaga naman kinuhaan ko lang sila ng video para naman ma-enjoy din ng ibang nanonood at ma-inspire ibang kabataan na katulad nila. So hanggang dito na lang ang video na to. Salamat. Thank you and bye-bye!